Nilasing na hipon na pati balat nga ni ho ay nakakain ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kaming lumuwas dahil apagawa na ho yung ngipin ni Kuya Julius nyo.
At
Ay for the go! Ay pagkakita ko nga ni ho din mga kamangyan, tuwan-tuwa rin si tatay, gawa ng akala ay para sa kanya yung alak. Aroy ah. Ako nga ni ho ay hindi yun para sa kanya at para yun dun sa alutuin namin ngayon. Bali natanggal nga ni ho pala muna diyan yung pinakang antena tapos yung parang bituka-bituka. Bali nasa limang kilo nga ni ho pala rin binili namin mga kamangyan at alam nyo naman kapag gayan medyo may kamahalan din, parang nasa four hundred eighty yata ang isang kilo din sa amin. Dahil nga ni ho sobrang mahal, pati yung shell akainin namin.
Min.
Salamat! After nga ni ho nila malinisan diyan mga kamangyan, naglagay na ako diyan ng asin, paminta, garlic powder at saka extra seasoning. Tapos ayan, nilagay ko na ho diyan aring alak kasi nga ni ho yan yung nilasing na hipon. So kahit ginsito yung ilagay nyo dyan, okay lang.
So,
Hala. Tapos nagtira nga ni ho ako ng kaunti diyan mga kamangyan. Gawa ng tingnan nyo naman si paring Junior. Ngayon lang ho niyan ako binantayan ng kayan.
ngayon,
Kaya ka ako nga ni ho ay sa kanya na nga ni aring tirang alak. Aba, tingnan nyo naman ang ngiti. Akala mo'y kinrush back ng crush niya. Hala. At parang nga ni ho mas sumarap yan mga kamangyan. Naglagay na rin ho ako ng Sprite diyan. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang hong maigi. Tapos ababad yan siguro mga thirty minutes to one hour. Okay lang din ang mga forty-five days. forty-five days, sobrang tagal. So ayan, sobrang na-excite nga ni ho ako din mga kamangyan. Gawa ng sa tunay, first time lang ho namin makakatikim at makakapagluto ho ng gayaan. Kasi syempre alam niyo naman kapag hipon, talaga madalas din yung sinabawan, buttered garlic seafood, yung mga ganun-ganun baga.
kasi, but,
So ayan, nagpainit na rin ho pala ako ng mantika diyan mga kamangyan. Tapos sinala-sala ko lang aring hipon para syempre wala na yung mga tubig-tubig. Medyo madali lang naman din ho aring gawin mga kamangyan. Ang kaso nga nila ang ho, syempre medyo may kaba. Medyo may kaba. Kasi syempre hindi ho namin alam kung talagang makakain yung shell.
ba,
Kasi parang normal na pagpiprito lang naman yung agawin natin mamaya. Pero siguro may effect yung ano, yung alak. Parang nanlambot yung mga shell. Ala, nanlambot yung mga shell. So after ho nun mga kamangyan, naglagay na ako diyan ng harina, cornstarch, breading mix, garlic powder, asin at saka ho paminta.
bread,
So ayan, hinalo-halo ko lang ho ng mabuti yan diyan mga kamangyan.
so,
So yan yung mga nilagay ko bago ho prituhin. Bali yung reaction ko ho pala diyan mga kamangyan nung nalaman ko na may gayang luto, yung parang reaction ko din nung nalaman ko na pwedeng kainin yung buto ng paa ng manok, leeg ng manok, ganyan.
bali,
Na parang magataka ka talaga na paano, paano nangyari yun?
na parang,
Ala, sobrang O A mo. Sa una ho, parang weird lang talaga siyang pakinggan, pero may mga inalagay na mga ingredients para magawa yung mga gayong luto.
kagaya,
Kaya ho nun sa paa ng manok, yung buto nun.
grabe,
Sobrang hindi namin in-expect na makakain talaga namin yung buto na talagang lumambot siya ng gayon na parang laman na rin siya ng manok.
so,
Dini ho, sa una baka manibago kami, baka balatan pa rin namin yung hipon kahit alam namin na makakain na yung pinakang balat niya. Salamat!
kahit,
Nga no, yung mga kasamahan ko dito mga kamangyan, hindi rin makapaniwala na parang nagjo-joke ba ako sa kanila? What if kurutin ko kayo? Ala, hindi. So wala namang masama mga kamangyan kung itry namin kasi syempre kung hindi makain yung balat, oh, ay makakain pa rin naman yung laman diyan.
di,
Pero kung makain natin yung pinakang shell, yung pinakang balat niya, sa kantin, ala hindi.
pero, ititinda ko to sa
At make sure din pala mga kamangyan na mainit na mainit yung mantika bago ho ilagay yung mga hipon. Yung iba nga ni ho, ang ginawa pa namin din, eh, dinouble fry pa namin para talagang sure na sure na malutong tapos makakain din yung shell.
na, at,
Konting patalastas nga nila ako pala mga kamangyan habang hinahintay natin na maluto yung hipon. Ang dami pa rin nga nung nagtatanong about dito sa inagamit namin na Beauty White Rejuve Set. At alam nyo ga mga kamangyan, sobrang dami talagang nagamit na rin. Kahit mga artista, mga influencer, Kasi alam niyo naman kapag you glow babe, maganda talaga. So, kung may mga pimples kayo, dark spot, perfect na perfect ko ari sa inyo.
Perfect. Nyo.
Siyempre, trust the process lang mga kamangyan kasi normal talaga na magatuklap-tuklap yan. And super happy ko na hindi siya yung namumula ng sobra-sobra, na nagasugat na.
Na.
Sobrang dami na rin kasi nagalabasan ng mga rejuve set mga kamangyan. Pero alam niyo yan, kapag you glow babe, literal na pinag-aralan yan, hindi yan basta-basta galabas ng product. So dito talaga makikita mo na mag-glow ka.
So,
Tutulungan niya tayo na mabuhay ulit yung balat natin. Kaya kung hindi niyo pa ho rin natatry mga kamangyan, ako ay itry nyo na rin ho.
hala.
Ay for the go. And after ilang minutes nga niyo pala mga kamangyan, ayan nga niyo at naluto na rin ating nilasing na hipon. Grabe, mas nauna pa tong nalasing kaysa sa akin.
Hala.
Dahil nalasing kayo, kayo yung pupulutanin namin. Alay, hindi. So ayan at grabe, nagulat kami mga kamangyan kasi tunay na nakakain talaga yung pinaang balat niya.
Di. Mm.
Literal na walang tapon dito. Mm. At dahil nga niyo okay naman na rin mga kamangyan, abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. Kami ho ay sabayan niyo nang kumain din eh. Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, habang nakain nga ni kami dito, hindi din talaga kami makapaniwala. Ala, sobrang O A. Kasi nga ni ho, syempre nasanay tayo na inatapon-tapon lang yung shell noon. So hindi na to tapon ulo kasi akainin din natin yung ulo ng hipon. Mm-mm. Alam niyo, napapaisip ako, parang grabe na tong pagtitipid na to. Parang feeling ko sa susunod pati yung pinakang antena ng hipon, akainin na rin natin. Ala, baka mamaya yung pinakang antena niya gawin na nating noodles. So hindi. Sabi ko pa nga ni Houdini, perfect din na rin kapag may mga handaan, kapag may mga outing-outing. Kasi malasa din talaga siya, so ang sarap niya sa kanin. Kaya kung nag-asawa na ho kayo sa normal na luto sa hipon mga kamangyan, ako ay itry nyo na rin ho are.
Kaya
After nga ni ho namin kumain na bayan si tata at nilaklak na agad yung alak niya diyan. Aroy ah.
ma
Maliban sa nilasing na hipon, meron ding nilasing na paring June. Ay for the go. At fast forward nga niyo pala mga kamangyan, ari nga niyo pala yung time na paluwas kami papunta ho ng Carmona, Cavite.
at
Ay oho, lumuwas pa talaga kami from Mindoro papunta ng Cavite.
ay te
Tare ho yung aming sadya, yung Dencas Dental Clinic. Ayan po si Doc Arviel.
may
Ayun ho kasi apaayos na ni Kuya Julius nyo yung kanyang ngipin. Kasi nainggit siya sa akin.
kasi ala
So syempre isa ho ito sa paghahanda na inagawa namin para sa kasal mga kamangyan. Kailangan na maganda yung aming smile. Wow naman. And oho mga kamangyan, dito rin ako nagpaayos ng aking ngipin.
and
Dito ho ako nagpa-veneers. At alam nyo ga ho mga kamangyan, aring Dencas Dental Clinic, hindi man ho sila yung nag-reach out sa akin. Be, ako yung nag-reach out sa kanila.
bin
Ako yung nag-message sa kanila. Hinanap ko talaga yung account nila. Kasi nga ni ho, nung time na yon, talagang gustong gusto ko na magpa-veneers. Gustong gusto ko na ipaayos yung ngipin ko. So naghanap po ako sa Blue App kung saan pwede magpagawa. Then nakita ko yung mga gawa nila. Ang gaganda, ang natural baga.
ga
Ayun, minessage ko sila and kahit alam ko na malayo-layo dito sa Mindoro, talagang be, pinuntahan ko talaga ng bonggang-bongga, lumuwas kami. Tapos may mga nababasa din akong comment, bakit pa daw ako nagpa-brace, kung magpa-veneers din naman pala ako. Kasi yung mga kamangyan, yung ngipin ko before, sungki-sungki siya.
ko
So required talaga na maayos muna yung alignment. Alignment? Bago siya i-veneers. Kasi hindi naman kayo i-veneers kapag sungki-sungki pa yung ngipin.
pin
Kailangan ayusin muna, ganito, ganyan. Kaya wag na ho kayo magtataka kapag may nakita kayo na after mag-brace, nagpa-veneers sila. So balang ginawa pala muna dito kay Kuya Julius nyo, chinek yung ngipin niya.
sila
Tapos tatanungin din kayo kung may bet kayo ng ngipin.
tapos
And mag-suggest din naman ho siya kung ano yung bagay sa iyo na smile, ng ngipin, ano yung color na dapat sa iyo. So bale, asukat-sukatan pa siya dyan, siya kaagawin yung kanyang veneers. Tapos siguro after one to two weeks, babalik ko kami dito para ilagay na yung veneers niya. Tapos alam nyo guys, hindi kami nahihiya kasi kahit temporary lang yung ilagay ng ngipin, ang ganda pa din.
niya
So proud na proud akong sabihin na ganun talaga kasi Ganun yung na-experience ko sa kanila. Kahit nakatemporary akong ngipin, nakakalabas ako, nakakaharap ako sa camera, ganun siya kalala, be. And after almost two weeks mga kamangyan, ayan nga ni ho, at bumalik na ulit kami din sa Carmona, Cavite. At alam nyo ga, super bait talaga niya ni Doc Arbiel. As in, kahit sino yata yung tanongin ninyo, yun yung isasagot sa inyo.
As
So dalawa pala ho sila dyan mga kamangyan, nung kanyang mister na si Doc C J, naku, super bait din. At ang ganda talaga ng partnership nila, nakakakilig. Ala. So, ngayon nga pala mga kamangyan, alagay na yung veneers ni Kuya Julius nyo.
ala.
At alam nyo ga, hindi talaga nakakapanghinayang na lumuwas-luwas, ganyan. Kasi sobrang worth it talaga.
Kasi
Parang kapag ginawa nila yung ngipin mo, araw-araw ka na lang mag-smile kahit broken-hearted ka. Ala, hindi. Ang gaan ng kamay nila, ang hinahon ng boses, kasi di yung iba parang nakakatakot.
ang
Sa kanila hindi, parang pinapatulog ka nila. Ala. And isa sa pinaka-best decision ko mga kamangyan, yung sa kanila ako magpagawa ng ngipin. Kasi sa tunay, ang dami naman pwedeng pagawan talaga.
kasi
Pero nakuha talaga nila yung puso ko at hindi talaga ako nabigo. Halos araw-araw inapuri yung ngipin ko, ang ganda ng smile ko.
go.
Yung iba nagataka kung natural baga to o gawa kasi ang ganda talaga ng pagkakagawa nila, ang natural. Yun talaga yung gusto ko, yung hindi halata na gawa siya.
Yun
Huy. And bilang isang bungis-ngis na babae, alam nyo naman yan, nangiti ako ng ngiti sa camera, tawa ako ng tawa.
so
So ngayon, talagang mas proud na proud ako magngingiti sa inyo kasi kumikinang-kinang siya. Ala, sobrang yabang. Kaya yan si Kuya Julius nyo, sabi niya sa akin kung magpagawa siya ng ngipin, dun din sa pinagpagawaan ko, which is ito nga ng Dencas Dental Clinic. And kahit hindi ko sabihin na ang ganda ng gawa nila, yung mga tao na yung nakakapansin na, ala, magatanong sila na, saan ginawa yung ngipin mo? Sinong dentista mo? Ganyan, saan yan? Yo, sobrang happy ko talaga. And dito nga niyo pala yung gawa kay Kuya Julius nyo mga kamangyan.
and
And grabe, sobrang ganda. Um, Donny Pangilinan. Ala, hindi. Pero tingnan nyo naman mga kamangyan, sobrang ganda. Miski pag-smile, aturuan pa kayo ni Doc. And ang pinakagusto ko dyan, ang natural talaga ng gawa nila. Kahit sa unang lagay pa lang, hindi ka maninibago, ganun.
kahit
Kaya kung naghanap po kayo ng dental clinic mga kamangyan, ako, i-message nyo lang ang ho sila.
kaya
Itataya ko yung pangalan ko dito. So ayan, thank you po kay Doc Arviel, kay Doc C J.
ala
Sobrang gagaling nyo talaga. And sa buong Dencas family.
parang
Parang ready na kami ikasal bukas. Ala, hindi. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at share ang video. Ano? O hanggang dito na lang ang ating video at kami mauwi pa ng Mindoro.
ano.
Bye-bye, love you. Huy!